Madalas nating iniisip na ang Amerika bilang pinakamakapangyarihang bansa sa mundo ay hindi matatalo sa digmaan. Ngunit sa kasaysayan may isang digmaang naging mantsa sa kanilang reputasyon, ang Vietnam War. Ang digmaang hindi lang kumitil ng libo-libong buhay kundi sumira din sa imahe ng Estados Unidos bilang tagapagtanggol ng kalayaan. Sa kabila ng kanilang makinaryang militar, mga eroplano, bomba at sundalong sanay sa labanan, napaatras ang kanilang mga tropa. Dahil dito, pumapasok ngayon ang mas malalim na tanong, talo ba talaga ang Amerika sa digmaan sa Vietnam? Paano pinaatras ang isang superpower laban sa isang bansang tila walang laban kung lakas ang pag-uusapan? Dito natin uukitin ang masalimuot na katotohanan ng Vietnam War, isang digmaang hindi lang laban ng bala at bomba, kundi labanan ng ideolohiya, puso at katarungan. Bago pa man makialam ang Amerika, matagal nang may tensyon sa pagitan ng North at South Vietnam. Matapos mapalayas ang mga kolonyalistang Pranses noong 1954, nahati ang Vietnam sa dalawang bahagi sa ilalim ng kasunduang tinatawag na Geneva Accords. Sa Hilaga ay tinatag ni Ho Chi Minh ang isang komunistang estado na suportado ng China at Soviet Union. Sa timog naman, binuo ang Republika ng South Vietnam sa pangunguna ni Ngo Dinh Diem na suportado ng mga kanluraning bansa tulad ng Amerika. Ang hatiang ito ay pansamantala lang sana dahil mayroon ng kasunduan na magkakaroon ng pambansang halalan para muling pag-isahin ang bansa. Ngunit tinutulan ito ni Diem at ng Amerika dahil natatakot silang manalo si Ho Chi Minh sa eleksyon. Dahil dito, lalong lumalim ang alitan ng dalawang panig. Nagsimula ang armadong labanan, isang civil war sa pagitan ng North Vietnam na gustong pag-isahin ang bansa sa ilalim ng komunismo at ng South Vietnam na gustong manatiling malaya at kapitalista. Habang lumalala ang gulo, naging mas aktibo ang Vietcong, ang mga rebeldeng komunista sa loob mismo ng South Vietnam na tumutulong sa North. Gumagamit sila ng guerrilla warfare tulad ng pag-ambush, paglalagay ng mga landmine at lihim na operasyon sa mga kanayunan. Dahil doon, hirap na hirap ang gobyerno ng South Vietnam na sugpuin ang mga rebelde. Sa ganitong kalagayan, humingi sila ng tulong sa Amerika upang hindi tuluyang bumagsak sa kamay ng mga komunista. Dito na pumasok ang Amerika, hindi bilang mananakop kundi bilang tagapagtanggol ng kanilang interes sa Cold War. Sa mata ng Amerika, ang nangyayari sa Vietnam ay hindi simpleng civil war kundi bahagi ng mas malaking laban kontra komunismo. Ayon sa domino theory, kapag bumagsak ang Vietnam, susunod ang buong Southeast Asia. Kaya sinimulan ng Amerika ang malawakang intervention upang ipaglaban ang ideolohiyang kapitalismo at pigilan ang pagpapalawak ng komunismo sa rehiyon. Sa simula, hindi pa direktang nakikidigma ang Amerika. Ang kanilang layunin noon ay tulungan lamang ang gobyerno ng South Vietnam upang mapanatili ang kanilang kalayaan laban sa mga komunista. Ipinapadala ng Amerika ang mga kinakailangang armas, nagbibigay sila ng pananalapi para sa mga operasyon at may mga military advisor silang nagsasanay sa hukbong sandatahan ng South Vietnam. Ngunit hindi nagtagal, naging mas agresibo at malawak ang kilusang komunista sa loob ng bansa, kung saan nagsimula ng inatake ng mga Vietcong ang mga pasilidad, tropa at mga sibilyang tapat sa pamahalaan.
Dahil dito, lalo pang lumala ang sitwasyon. Noong panahon ni Pangulong Lyndon B. Johnson, ginamit niya ang tinatawag na Gulf of Tonkin Incident noong 1964, isang sagupaan sa pagitan ng barkong pandigma ng Amerika at ng mga barko ng North Vietnam bilang dahilan upang humingi ng pahintulot sa Kongreso para palawakin ang presensyang militar ng Amerika sa rehiyon. Hindi na lamang suporta ang inialok ng Amerika, nagsimula na silang magpadala ng libu-libong sundalo, tangke, eroplano at iba pang kagamitan. At mula sa isang lokal na alitan sa pagitan ng North at South Vietnam, naging isa na itong malawakang digmaan kung saan aktibo nang nakilahok ang isa sa pinakamakapangyarihang bansa sa mundo. Sa naturang digmaan, makabago ang mga armas ng Amerika. Mayroon silang mga jet fighters na kayang magpaulan ng bomba ng halos hindi nagpapahinga. Mayroon din silang mga helicopter na mabilis maglipat ng mga tropa at magsagawa ng mga airstrike, mga artillery at kahit mga chemical tulad ng Agent Orange. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi nila napatay ang ugat ng problema. Ang mga kalaban nilang Vietcong ay hindi nakasuot ng uniforme. Madalas itong nagpapanggap bilang ordinaryong magsasaka sa araw, ngunit lumalaban bilang gerilya pagsapit ng gabi. Hindi naging sapat ang matinding firepower ng Amerika laban sa isang kalabang hindi lang sanay sa armas kundi sanay sa lupaing kanilang ginagalawan. Ang mga gerilya ng Vietcong ay bihasa sa paggamit ng mga tunnel, ilog at kagubatan upang makaligtas at makapaglunsad ng biglaang mga pag-atake. Kung ang sundalong Amerikano ay umaasa sa teknolohiya, ang Vietcong naman ay umaasa sa talas ng isip, presensya at estratehiya gamit ang kalikasan. Higit pa riyan, mas lalo ring dumarami ang mga Vietnamese na pumapanig sa Vietcong. Halimbawa, sa tuwing may napapaslang na rebelde, mas maraming kabataang Vietnamese ang nagtatalaga ng sarili sa pakikibaka. Sa tuwing may nasusunog na baryo o nasabugan ng bomba ang mga inosente, mas lalong umiigting ang galit ng mga lokal na presensya ng mga dayuhan. Ang layunin ng Amerika ay pigilan ang pagkalat ng komunismo. Ngunit para sa maraming Vietnamese, ang laban ay hindi tungkol sa ideolohiya ng kapitalismo laban sa komunismo, kundi tungkol sa kalayaan mula sa panibagong mananakop. Sa mata ng marami, ang US ay hindi tagapagligtas kundi bagong dayuhang may armas na nagtuturo kung paano sila dapat mamuhay. Sa madaling salita, kahit gaano karaming bomba ang kanilang ibinagsak, hindi nakuha ng Amerika ang puso at isipan ng taong bayan. Hindi lang sa kagubatan ng Vietnam unti-unting natalo ang Amerika, kundi sa mismong puso ng kanilang sariling bayan. Habang lumulobo ang bilang ng mga nasawing sundalong Amerikano, sunod-sunod namang sumiklab ang mga protesta sa mga lansangan ng Amerika mula sa mga unibersidad hanggang sa mismong harap ng White House. Lalo pang nadagdagan ang galit ng publiko nang malantad ang isang nakakakilabot na katotohanan, ang My Lai Massacre, kung saan daan-daang inosenteng sibilyan, karamihan ay babae, bata at matanda ang brutal na pinaslang ng mga tropang Amerikano. Maliban dyan, lumabas din ang tinatawag na Pentagon Papers, isang serye ng mga lihim na dokumento na inilabas ng isang whistleblower na si Daniel Ellsberg. Dito ibinunyag na matagal nang alam ng pamahalaan na hindi nila kayang manalo sa digmaan, ngunit nagpatuloy pa rin sila sa pagpapadala ng mga sundalo at pagsisinungaling sa publiko. Ang resulta, bumagsak ang tiwala ng mamamayan sa kanilang pamahalaan. Maraming Amerikano ang nagsimulang magtanong, bakit tayo nandito? Para kanino ang digmaang ito? Ilang buhay pa ang kailangang mawala bago umamin ng pamahalaan na mali ang kanilang naging hakbang?
Sa puntong iyon, nagsimulang gumuho ang suporta ng bayan at ang Vietnam War ay hindi na lang naging digmaan sa lupaing banyaga kundi isang moral na digmaan sa loob mismo ng Amerika. Habang patuloy ang pagguho ng suporta mula sa taong bayang Amerikano, kasabay ring bumaba ang moral at disiplina ng mismong mga sundalong nasa Vietnam. Parami ng parami sa kanila ang nagdusa sa post-traumatic stress disorder o PTSD, dala ng walang katapusang karahasan, takot at kawalang linaw sa kanilang misyon. Sa halip na makitang bayani ang sarili, nagsimulang magtanong ang maraming sundalo, para saan ba talaga ang labanang ito? Bakit tayo nakikipaglaban sa digmaang tila walang hanggan? May saysay pa ba ang bawat araw na lumalaban kami sa gubat na ito? Ang resulta, bumaba ang disiplina sa mga tropa. Dumarami ang mga kaso ng insubordination at may mga ulat pa ng fragging kung saan ang ilang sundalo ay nilalason o pinapasabog ang sarili nilang opisyal sa labis na galit at desperasyon. Habang gumuguho ang loob ng mga Amerikano, ang North Vietnam naman ay lalong lumalakas. Mas lalo silang naging determinado na ipaglaban ang kanilang kalayaan gamit ang mga gerilyang taktika at malalim na suporta mula sa lokal na populasyon. Habang ang Amerika ay unti-unting nawawala sa direksyon, ang North Vietnam ay buo ang layunin at iyon ang kanilang naging kalamangan. Noong 1968, isang pangyayaring nagpabagsak sa moral at tiwala ng Amerika sa digmaan ang naganap, ang Tet Offensive. Pinangunahan ito ng North Vietnamese Army at Vietcong, kung saan sabay-sabay nilang inatake ang mahigit 100 lungsod at kampo militar sa South Vietnam, kabilang na ang embahada ng Amerika sa Saigon. Bagamat nabigo ang North Vietnam na makamit ang tagumpay, ngunit naging psychological disaster naman ito para sa Amerika. Ipinapakita ng nasabing opensiba na hindi pa tapos ang digmaan sa kabila ng paulit-ulit na pahayag ng pamahalaan na malapit nang manalo ang Amerika. Ang mga eksena sa telebisyon, mga sundalong sugatan, gusaling winasak at mga sibilyang nagtatakbuhan ay lalong nagpagalit sa sambayanang Amerikano. Lumawak ang protesta sa mga kalsada mula sa mga estudyante hanggang sa mga veterano at dahil sa bumagsak na suporta sa publiko, napilitan si Pangulong Lyndon B. Johnson ay anunsyo na hindi na siya tatakbo sa darating na eleksyon. Pumasok sa eksena si Richard Nixon, dala ang pangakong Peace with Honor. Ngunit imbis na payapang solusyon, ang kanyang estratehiya ay lalong nagpalawak ng digmaan. Pinabomba niya ang mga karatig bansang Cambodia at Laos sa layuning putulin ang supply lines ng North Vietnam. Ngunit ang epekto, mas maraming inosenteng sibilyan ang nadamay at mas lumawak ang tensyon sa buong rehiyon ng Southeast Asia. Sa halip na matapos ang giyera, mas lalo pa itong lumala at mas lalong bumigat ang pasan ng Amerika sa isang digmaang unti-unti na nilang nauunawaang hindi nila kayang ipanalo. Sa ilalim ng programang tinatawag na Vietnamization, sinubukan ng Estados Unidos na unti-unting ipasa ang responsibilidad ng digmaan sa mga sundalong South Vietnam. Layunin ng programang ito na unti-unti nang alisin ang mga tropang Amerikano mula sa Vietnam habang sinasanay at inaasahang palalakasin ang lokal na puwersa upang sila na ang humarap sa banta ng North Vietnam at ng Vietcong. Ngunit ang problema, walang sapat na kakayahan, moral o suporta ang mga sundalong South Vietnam para pantayan ang dedikasyon at estratehikong lakas ng North Vietnam. Hindi rin sapat ang mga sandata at pagsasanay na iniwan ng Amerika, lalo na't matagal nang pinanghihinalaan na maraming opisyal ng South Vietnamese government ang kurap at walang tunay na paninindigan para sa digmaan.
Noong 1973, nilagdaan ang Paris Peace Accords, isang kasunduang layuning tapusin ang giyera at maglatag ng permanenteng kapayapaan. Isa itong diplomatikong tagumpay sa papel, pero sa katotohanan, isa lang itong taktika ng Amerika upang makaalis sa Vietnam ng may dangal. Sa ilalim ng kasunduang ito, aalis ang mga sundalong Amerikano kapalit ng pangakong titigil sa putukan ng dalawang panig. Ngunit walang tunay na mekanismo upang tiyakin ang pagpapatupad nito, kaya't matapos ang pirmahan, nagpatuloy pa rin ang sagupaan, palihim at unti-unti hanggang sa tuluyang bumalik sa ganap na digmaan. Dahil doon, sa halip na isang tagumpay, ang Vietnamization ay naging isang patunay ng kabiguan. Iniwan ng Amerika ang South Vietnam sa isang posisyong walang sapat na depensa, habang ang North Vietnam ay mas pinatibay pa ang kanilang estratehiya. Noong April 30, 1975, tuluyan ang bumagsak sa kamay ng mga puwersa ng North Vietnam ang Saigon, ang kabesera ng South Vietnam. Ang tagpong ito ang nagsilbing formal na katapusan ng digmaan sa Vietnam at naging simbolo ng kabiguan ng Amerika sa kanilang layunin. Habang papalapit ang mga tangke ng North Vietnamese Army sa lungsod, nagmamadaling nagsagawa ng evacuation ang mga puwersang Amerikano. Sa mismong bubong ng US Embassy sa Saigon, makikita ang mga iconic na imahe ng mga helicopter na isa-isang sinusundo ang mga Amerikanong diplomat, sundalo at piling mga Vietnamese allies. Sa kabila ng mga taon ng digmaan, bilyon-bilyong dolyar na gastusin at libo-libong buhay na nawala, wala nang nagawa ang Amerika kundi ang umatras. Ito ang naging huling eksena ng isang digmaang pinilit kontrolin ng US, ngunit sa bandang huli ay hindi nila naiwasang mabigo. Sa likod ng bawat tagpong iyon, libo-libong Vietnamese ang naiwan sa kapalaran ng bagong rehimeng komunista, habang ang mga Amerikano ay tuluyang lumisan na dala ang matinding kabiguan. Ayon sa mga opisyal na tala, higit sa 58,000 Amerikanong sundalo ang nasawi sa matagal at madugong digmaang ito. Ngunit higit pa riyan ang kabuang trahedya. Tinatayang humigit kumulang 2 milyong Vietnamese ang nasawi, kabilang na ang mga sibilyan, kababaihan at bata. Ang digmaan ay nagdulot ng malawakang pagkawasak ng mga lungsod, pagkalason ng kalikasan dahil sa mga chemical gaya ng Agent Orange at malalim na trauma sa parehong mga sundalo at mamamayan. Sa panig ng ekonomiya, gumastos ang Amerika ng tinatayang mahigit $140 billion, isang napakalaking halaga na inaksaya sa isang digmaang wala namang malinaw na tagumpay. Ang mga pangakong pigilan ang paglaganap ng komunismo ay nauwi sa kabaliktaran. Sa bandang huli, bumagsak ang South Vietnam at muling pinag-isa ng North Vietnam sa ilalim ng pamumuno ng komunista. Ibig sabihin, lahat ng ipinaglalaban, lahat ng kinamatayan at lahat ng ginugol ng Amerika ay nauwi sa pagkatalo. Isa itong mapait na paalala na kahit gaano kalakas ang isang bansa, hindi nito kayang baguhin ang kalooban ng isang bayan sa pamamagitan lamang ng armas at puwersa. Ngayon mga kapatid, kung ating titignan mula sa military perspective, may mga nagsasabing hindi tuwirang natalo ang Estados Unidos sa mga aktwal na labanan. Sa maraming pagkakataon, nanalo pa nga ang US forces sa mga sagupaan laban sa North Vietnamese Army at sa Vietcong dahil sa teknolohikal na kalamangan, lakas ng artillery at air superiority.
Ngunit ang digmaan ay hindi lamang tungkol sa kung sino ang may pinakamaraming napatay o kung sinong kampo ang mas malakas sa larangan. Sa isang mas malawak na pananaw, ang tunay na sukatan ng tagumpay ay kung naabot ba ng isang bansa ang kanyang layunin, at dito malinaw ang pagkatalo ng Amerika. Ang layunin ng US ay pigilan ang paglaganap ng komunismo sa Timog Silangang Asya, lalo na sa Vietnam. Ngunit sa bandang huli, nabigo silang hadlangan ang communist takeover at tuluyang bumagsak ang South Vietnam sa kamay ng North. Ibig sabihin, natalo sila hindi lamang sa estratehikong antas, kundi pati na rin sa larangan ng politika at moralidad. Ang Vietnam War ay naging simbolo ng kabiguan ng isang superpower na nais ipataw ang sariling ideolohiya sa isang bansa na may sariling kasaysayan, kultura at adhikain. Hindi sapat ang lakas, teknolohiya o salapi kung ang mismong layunin ay hindi na tinatanggap hindi lang ng mga kaaway kundi pati ng sariling taong bayan. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito?